Mga kabakyard, magandang tanghali. Tanghali ngayon mga kabakyard. Ang oras ngayon ay mga one thirty ng hapon. Nandito tayo sa manukan ko kabakyard dahil binisita ko ang aking mga manok. Okay naman sila. Ngayon, ah, magpapakasta tayo ng ating mga inahin. Yan ang broodcock natin isa. Oh. Saka yung, yung isa, yung mayahin, yung puti at saka yung isang mayahin din doon. Bali, papakasta tayo mga pag ganito lang ginagawa ko mga backyard para mas mabilis. Tingnan mo natin. Ito yung inahin natin mga kabakyard na pullets na pakakastahan natin dito sa ating broodcock. Ganito lang ginagawa ko para mabilis. Ganito lang mga kabakyard. Ayan. Ganun lang ginagawa ko mga kabakyard kasi wala man tayong mga breeding pen at saka mas mabilis ito kaysa doon sa breeding pen, ibababad mo siya. Uh, mas mabilis to. Ganyan lang mga backyard. What up, maraming salamat sa ating mga ka-YouTuber dyan. Uh, salamat sa sumuporta sa akin. Uh, God bless sa ating lahat. Saan man, sa, saan man kayo sulok ng mundo, saan man sulok ng Pilipinas. Ang, ang pagmamanok natin, passion. At siyempre, uh, ang mindset natin ngayon, gawing negosyo itong pagmamanok natin. Kasi maganda ang mga papremyuhan ngayon, kahit ulutan lang, uh, malalaki ang papremyo. Kaya nagporsige ako sa pag-breeding ngayon. Sana i-guide ako ni Lord sa aking pangarap. Uh, passion ko talaga to, magpalahi, mag-breeding ng mga panabong na manok. Matagal na ako nagbe-breed mga kabakyard. Almost, sabihin natin fifteen years. Pero dati, wala tayong goal ba? Ngayon, na uh, ito ang goal natin na gawing business ang pagmamanok kasi uh, para sa pamilya at saka maganda ang papremyuhan ngayon kahit sa sabungan, lalo na dito sa Metro Manila. Kasi nandito yung mga papremyuhan, kahit pulutan lang mga kabakyard. O, pulutan lang, lalabanan natin. Boundary ka na. Basta swertihin tayo, mananalo tayo, pera na. May mayroon tayong pambili ng bigas at pambili ng pagkain sa ating mga alagang manok. Shout out sa lahat ng mga kabakyard dyan. Uh, ganito ang diskarte ko. Uh, ako yung magpapakasta. Ito yung bulik mga kabakyard. Ito yung F one ng aking B-Boy Enriquez na White Kelso. Ang tatay nito, uh, F one din sa red na dome. Ito, F one siya. Ngayon, pinapakasta ko dito sa aking ready na sweater. Salamat, thank you for watching. God bless sa ating lahat. Uh, sana mabuhay tayo mga backyard breeders. Uh, pagkakataon na natin ito. Sana i-guide tayo ng ating Panginoon Diyos para matupad natin ang pangarap natin. Maraming salamat. Bye-bye.